Kaya, magtabi na matulog kami ni Mama. Diba, Ma?
Siyempre. Kahit ito, ma'am, manipis natin. Kita na yung pula, oh. Manipis na ito. Mga kuko nyo.
Sige.
Kaya mo pag nagkuskus ako, hindi ko ganong inaano. Sabihin mo, ma'am, wag masakit, ha?
Okay.
Sakit, ma'am?
Hindi naman.
Balikan ko. May dry skin yan.
Ay! Di mo just kainin mo, oh. Tigas mo yun, eh.
Be, huwag mong paingayin yung Lego mo.
Ah. Mochi lang kasi, eh. Mama.
Po.
Si Mochi dito, oh. Gugulo pa.
Mochi. Lagay mo siya sa upuan, be.
Mochi kasi gulo-gulo mo, gulo-gulo mo. Gulo-gulo mo. Nagkaroon mo. Nagkaroon. Mochi Choki. Kasi, dito ka na nga lang. Dito ka. Dito. Yan, matulog ka dyan. Mas dahil ko pa yun.
Baka malaglag ba? Laglag yung mga panlinis ko, anak.
Hindi yan mo.
Ay, hindi, anak. Malaglag yung tanggalin mo yan dyan. Ay, nako.
Si Mochi kasi ang kulit-kulit.
Sakit po.
Hindi naman.
Mochi, alis!
Dito sa upuan po dito.
Hagis na kita, Mochi.
Diyan.
Hagis na ikaw dalawa, Mochi. Hagis kita sa mundo. Di ba, Ma? Para walang aso. Para walang dito.
Ay, bumaba pa rin.
Bumaba na tuloy kasi eh. Mm.
Ay, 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 ay. Umakyat ka na sa taas. Akyat na.
Kulit mo, Mochi eh. Lumayas ka na nga dyan, Mochi. Kung gusto mo.
Tikit, madam?
Hindi naman.
Ito yung dry skin. Medyo dinidiin ko.
Barel!
Sige lang.
Barel! Si Mochi naman. Ang kulit-kulit. Kulit-kulit. Ang kulit-kulit. Umayos ka na nga, Mochi.
Yan, dinidiin ko.
Yes. Hindi ka talaga lalayas.
Hmm.
Ilang taon na bahay natin? Ilang taon na bahay natin? Oh, isi, ko na lang. Aray, alis ka na nga dito.
Tikit po ba?
Hindi naman.
You're not allowed dito. You're not keep sari-sari. You bad girl. You're not a sari-sari. You're so, you're super bad girl. Super bad girl. Diba, ma? Ang sobrang, ang sobrang bad niya, diba? Hmm,
Hmm. Meron pa. Hindi pa tapos. Bumubukol pa eh.
Tulog ka na, harang kita dyan. Yeah. You're not allowed here. You, you super bad girl. I have an egg. Egg, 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 egg.
Sige lang, ma'am. Ako lang ba? Ay, ako na bahala. Basta nakaganyan lang, ako na bahala.
Yan, Lego ko. Lego ko. Lego ko nga. You're not allowed here. You're not allowed here. Hmm. Okay. This is ready. Screen. I'm screen. Over here. Mama. Ano si Mama Kate? Can't you tell me, tell me so? See, Mommy? Mama, sopa. Sopa! Hihi, sopa. You see, Mommy? Oh, chupa, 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 chupa. Ikuya. Mochi. Mama, paalisin mo nga si Mochi dito. Ang kulit eh.
Sakit ba? Ma'am?
Hmm, hindi naman.
Oops, sakit?
May, may ano rin.
Yan, dikit lang yan.
Wow, so cute, no?
Hmm. Sorry.
Bakit ka nag-sorry na?
Kasi, opo.
Masakit.
Sakit, ma'am.
Hmm, hindi naman.
Hmm.
Sorry, Mama. Sinulok ni Mama.
Sorry po.
Palengke. Mama, di ba masaya talaga sa palengke? Ay, nang binili ko ano-ano.
Yan o.
Mm, makapit na.
Ba't kaya matigas yun? Wala nang kuko eh.
Anong dinidila mo dyan? Mama, tingnan mo nga si Mochi kung ano dinidila niya.
Makati.
Bumaon kasi yung kuko dito kanina. Kung mapapansin nyo, malapad siya, diba?
Mm.
Ito, itong lalim na ito, dito umano yung kuko bumaon. Yan, ito. Ngayon, parang may dry skin po po yata doon.
Hmm, makati nga eh.
Pero, pero ano, dahan-dahan lang kasi manipis na at natanggalan na. Hmm, yan o. Oops. Sakit, ma'am.
Hmm.
Yan. Sakit?
Hmm, parang merong ano.
Okay, yun. Yun yung inaano ko, ma'am. Sige, relax mo lang.
Mama, di ba kayo nagtitinda ka ng paminta, naggaganto ka?
Oops. Ay, sorry, sorry, sorry. Medyo pailalim na yung ano ko.
Sorry, ma.
Dahil hindi ko matanggal ng pag ganon, ganito gagawin ko. Kasi may dry skin pa po yun eh.
Mochi, mochi, mochi.
Oo nga, kaya makati pa nga eh.
Sige, sige, sige.
Bumubukol pa kasi, ma'am.
Sige, sige, sige.
Ganyan. Makakaramdam ka mo ng sakit dito. Hmm. Hmm. Dry skin yan.
Hmm.
Yan. Sorry. Masakit siya.
Ting, apa tong?
Sakit, ma'am.
Hindi.
Hmm. Ayan, nawala yung bukol dito.
Hmm.
Ito na lang. Iba yung ano ng pagka-dry skin eh.
Eh, kasi, eh, kasi,
Hmm. Konting-konti na lang.
Nine, eight,
Yan.
Mama, di ba yung egg, di, di ba yung manok nang nanganganak?
Po. Opo. Nag
Pero, nang, nangingitlog, no? No?
Opo, itlog po yung anak muna niya. Nagaano yun. Hindi yung binubuksan. Sakit po ba?
Hmm, hindi naman.
Ah, binubuksan natin.
Hindi. Kusa po yun. Nababasag.
Ay, paano?
Sakit, ma'am.
May hagdan naman yung manok. Nagets mo, ma? Mama, kawawa na rin si Madam. Sinulam ni Mama.
Yan. Dry skin niya. Konti na lang. Tiyan mo, nararamdaman mo ba, ma'am, matigas?
Hmm. Tsaka makati.
Eto, mama, babawasan ko yung parting doon. Medyo masakit. Sorry. Konti lang, ma'am.
Sige.
Kasi parang may naka... Wag mong kontrol, wag mong i-ano, ma'am, ilaban. Ito, oh.
Di pa, tulog na si Mochi.
Humapdi po ba?
Hindi naman.
Yan, masakit po ba?
Hindi.
Gagawa akong slime. At saka papakita ko kay Mama, sabi niya daw, wow, ang galing naman niya, tingnan. Sabi niya. Mama, galingan mo ginagawa ko ha, pagtapos na ha.
Okay, okay.
Ayan.